Yung nga, yung pumalit.
Ano pa ba yung kinakain natin kanina? Meron pa.
Alin?
Yung kinakain natin kanina.
Ano ba yun?
Alin?
Yung color violet. Smile. Ganyan pa yung pauta.
Ha?
Wala ko rin ko ano ba yung kulog mo. Uy, di mo alam ito, may almoranas yan.
Ganyan pa Meron ba? Saan?
7. Gold
Patingin.
Ayoko nga. Hindi naman eh. Nag-text ako eh.
Interviewin ka ni Kuya Bo doon.
Abay ka, pa mo urong.
Patapos na. Patapos na.
Ba't ayaw mo ipalit yung pera?
<laughs> Madago umuurong.
Hoy, ba't ayaw mo ipalit yung pera?
Ayoko gusto ko to.
Bakit?
Naginamos ka na ba?
Pangit yun.
Mas pangit, eh mataas to eh. 502. Iyan sa'yo, 50 pesos lang yan.
Eto parehas lang to ah. O, tingnan mo.
Oo, oo.
Parehas lang to ah.
Okay, ilan yan?
O, parehas.
Ano yan? Ilan yan? Ilan yan? Ilan yan?
O, parehas, o.
Oo nga. O, ito na lang sa'yo, oh. Palit tayo kahit isang, yung iyan na lang, akin yan, di ba? Ito na lang, ito. Ba't ayaw mo kasi ipalit? Ha?
Ito.
Oo nga. Ba't ayaw mo kasi ipalit? Ano ba yung narinig ako?
O.
<laughs>
Tayo ka na.
Ititingin ko lang.
Ah, okay.
Tingin ko lang ah. O, 20.
Uy, ano ba? Ikaw parang kapakabot mo kayong bungkag.
Para minibilang lang.
Binibilang lang naman ate sa?
1, 2.
Oo, kasi para mabulati ka, ala.
Ititingin. Ilan ng pera ah?
Ala ka. Ala ka.
Wala na.
Hawak ng hawak ng pera ang
Payan lang.
Oo.
partang ire.
Then, tatlo.
Parehas tayo, tig tatlo. Oo.
Akin dalawa.
Tatlo, bilangin mo nga. Sa'yo, yung sa'yo. Pero sino na naman naman niyo. Do, may nagkalaog yung babae sa harang niya.
1, 2, 3, 4.
Ha?